Naranasan mo na ba yung walang ano-ano ay bigla kang makakaramdam ng kaba o takot na alam mo naman na walang ibang dahilan? Yung parang nababalisa ka dahil parang may masamang mangyayari? Sobrang isip na ninenervyos ka na kahit wala namang katotohanan yung iniisip mo. Kung may nararamdaman ka na ganyan, alam mo ba na pwedeng ang nararamdaman mo ay ang tinatawag na anxiety? Ang anxiety sa Tagalog yung balisa, di mapakali at yung sobrang pagkabahala. Ang anxiety at takot ay magkaugnay pero hindi sila magkapareho. Ang takot kasi ay yung pakiramdam na takot ka dahil mayroong panganib o may biglaang panganib kang nakita o narinig, doon bigla kang natatakot. Hindi magtatagal kapag nawala na ang panganib, humuhupa na rin yung takot. Sa anxiety, natatakot ka ng walang dahilan. Kumbaga tumatakbo lang to sa isip mo, yung takot na nararamdaman mo, pero wala ka naman talagang nakikita o naririnig na anumang nakakatakot. Ang masama sa anxiety, dahil wala naman talagang tiyak na panganib, yung pakiramdam ng pagkatakot mo ay hindi agad nawawala. Ang anxiety ay isa na ring uri ng karamdaman dahil sa masasamang epekto nito sa katawan kapag ito ay nanatili sa'yo. Kaya napakahalaga na malaman kung ang nararamdaman mo ay anxiety para agad itong masolusyonan dahil matitinding sakit din ang pwedeng idulot ng anxiety kapag ikaw ay mayroon nito. At kung ito'y agad mong malalaman at magagamot o magagawan mo ng paraan para hindi mo ito maramdaman, napakalaking bagay nito para sa iyo, para sa ikabubuti ng iyong kalusugan. Sa mga dangerous situation na kailangan mong layuan, ang normal response ng katawan kapag ka natatakot ang isang tao ay bumilis ang tibok ng puso, bumilis ang paghinga, ang dugo ay agad na pupunta sa mga kalamnan para mabilis kang makatakbo at makalayo sa panganib. Ang ibig sabihin, ang anxiety, nung unang-unang-unang panahon, bagamat lumilikha ito ng mga negative feelings at stress response, ito naman ay nagsisilbing protective mechanism ng ating katawan. So ang mekanismong ito ng pagkakaroon ng anxiety at ng stress o ng takot ay evolutionary. Ibig sabihin ay dala-dala na ito sa sistema ng isang tao. Dahil ito nga ay ginagamit ng tao para mailigtas niya ang kanyang sarili sa panganib. Kung nung unang-unang panahon ay nagagamit ang anxiety sa tamang paraan ng katawan, sa panahon kasi ngayon, baga hindi na sa ganong paraan na katulad nung dati na kailangan mo tumakbo sa mababangis na hayop. Ngayon, na-stress ka or nagkakaroon ka ng anxiety dahil sa mga katrabaho mo, sa boss mo, sa kasama mo sa bahay, stress mo sa asawa mo, sa anak mo, sa kung sino-sino pa.
Maraming klase ng anxiety. Baka kasali kayo dito sa generalized anxiety. Yung mga ordinaryong ginagawa nyo lang sa araw-araw, katulad halimbawa ng pagtawid sa kalsada na dati naman hindi mo kinakatakutan, ngayon natatakot ka na. Ang isa pang uri ng anxiety ay yung social anxiety disorder. Kung takot kang mapahiya, palagi mong iniisip ano kaya yung sasabihin ng iba. Kung halimbawa mag-a-abroad ka, napahiwalay ka dun sa minamahal mo, nagkakaroon ka din ng anxiety, yun yung tinatawag na separation anxiety. Meron ding illness anxiety. Nagkaroon ng cancer halimbawa yung kamag-anak mo, so natatakot ka na baka magkaroon ka rin ng sakit na yon. Meron ding mga panic disorder na nangangatog ka na sa pagka-nervyos mo, na hindi mo maintindihan kung anong dahilan. Ang phobia ay kabilang din sa mga anxiety na ito. Yung takot ka sa matataas na lugar, o kaya takot ka sa makipot na lugar, o sa madilim na lugar. Mayroon ding anxiety na parang napapraning, na halimbawa, kunyari nasanay ka na umiinom ng gamot, tapos hindi ka nakainom, na iniisip mo baka kung ano mangyari sa'yo kapag hindi ka nakainom ng gamot na yon. Pwede din dahil sa mga illegal drugs, pwede din yon. Or pwede din sa mga pag-alak o mga bisyo o mga sigarilyo na iniisip mo na hindi mo kaya na wala ang alak o kaya wala ang sigarilyo, yung parang napapraning ka, nagkakaroon ka ng anxiety. Anxiety pa rin yun. So kung nung unang panahon ay nakakatulong ang anxiety para sa survival ng tao, ngayon ang anxiety is kabaligtaran na. O pwede natin sabihin na ang anxiety sa mga panahon ngayon ay pwede nang ipagkasakit at ikamatay. Bakit? Dahil ang anxiety kapag ka nagpatuloy at hindi mo siya nabigyan ng karampatang lunas, pwede siyang humantong sa mga heart disease, thyroid problems, respiratory disorders, diabetes, at kung ano-ano pa. Kung sobra na yung pag-iisip mo, sobra-sobra na yung pagkalungkot mo, sobra-sobra na yung pagkatakot mo at pag-aalala mo, at nakakagambala na siya sa pang-araw-araw mong buhay, nawawala na yung pagiging productive mo, dapat nating gawan ng paraan ang anxiety na yan. Kung ang anxiety mo ay nanggagaling sa iniisip mo, ibig sabihin, ang kinakatakutan mo ay ginagawa lang ng isip mo. Para malabanan mo yung pag-iisip na yon na mali at hindi maganda, palaging papasok dyan yung mga physical activities na dapat mong simulan. Mga physical activities katulad ng paglalakad, pagiging busy sa mga bagay na kapaki-pakinabang, makakabuting gawin ito kung mayroon kang mga kasama para mas nalilibang ka. Or kung hindi mo naman masyadong trip ang mag-exercise na may kasama, pwede ka rin namang mag-isa sa loob ng bahay, pwede ka din lumabas at maglakad. Pinakamaganda kung gagawin mo ito ng dalawa hanggang tatlong beses sa loob ng isang linggo. Mas maganda ang magiging takbo ng iyong pag-iisip.
At sa oras na umaatake yung matinding anxiety na nangangatog ka na, di mo na maintindihan na may pakiramdam kang parang mamamatay ka na, huminga ka na malalim, mag-deep breathing. Ang pinakamabuti mong gawin sa oras na umatake sa'yo ng matindi ang anxiety. At gawin mo lang siyang paulit-ulit hanggang sa marelax ang iyong buong katawan. Alalahanin na kailangan lang nating palitan yung brain patterns kasi kapag nasanay tayo dun sa ganong ugali, medyo mahirap siyang baguhin pero pwede siyang mabago. At ang ilan pa sa mga dapat gawin, syempre kailangan talaga ang ating pagkain ay maging tama. Ang isa sa pinaka napakahalaga din ay ang magkaroon ng tamang oras ng pagtulog sa gabi. Kailangan, kailangan yan upang makapahinga ng maayos ang iyong isip. Syempre, ay hindi natin dapat kalimutan ang manalangin. Libangin lang ang sarili, gawin ang mga bagay na ikasisiya mo. Kung ikaw ay nasasayahan na maghalaman, kung ikaw ay masasayahan na mag-alaga ng mga hayop, gawin mo yon. Mag-focus ka lang sa present. Huwag mong isipin kung ano na yung kahapon at huwag mo ring isipin muna kung ano yung darating na bukas. Kung pwede mo ring subukang alalahanin yung mga memory na gustong-gusto mo. Yung alam mo na kapag naaalala mo yung memory na yon or yung experience na yon ay sobra kang nasasayahan. Kumbaga, yun yung pangontra mo. Yung iyong takot na nararamdaman, papalitan mo siya ng joy conditioning. Ang pag-alala doon sa mga masasayang memory mo nung mga nakalipas na kapag naalala mo ay makapagpapasaya sa'yo. At kung patuloy na pumapasok sa isip mo ay ang mga bad stuff, pwede mo itong gawing motivation para sabihin sa sarili mo na ayokong maging ganito habang buhay. Napakarami pang paraan para makontrol at malabanan ang anxiety. Hindi mo dapat hayaan na magpatuloy ito. Alalahanin mo na ang long-term anxiety ay pwedeng magbigay sa'yo ng maraming sakit. Bukod pa rito, ito'y talagang nakakapagod, emotionally draining, nagmumukha kang matanda, at hindi ka taka-taka na mamatay ka ng maaga. At hindi lang yun ha, pwede kasing buhay ka nga, pero unti-unti namang pinapatay ang iyong mga brain cells. Gusto mo ba yun?